Yan, napakasarap talaga ng luto dito sa kahoy. Na-experience nyo na ba ito? So, hello, magandang araw muli po sa ating lahat. Uh, tayo ngayon po ay magsasaing, magluluto tayo ng kanin. Ayan, magsasaing tayo ng apat na gatang or apat na takal. Ayan, ang gamit natin dito ay yung lata. Ano to? Lata to ng gatas na inalis yung balat. Ayan, nilinis. Ayan, ang pantakal ng bigas. Dito, oh, dito yan sa, sa aking uh, nanay. Ayan, nandito kasi ako sa aking nanay. Tayo ay magluluto ng bigas, ng kanin. Hugasan ko muna. Siguro naman lahat ay marunong magsaing. Ayan, yung unang bigas, yung unang tubig pala, ay itatapon. Ayan. Tapos yung pangalawang hugas ay pwede nating isahod, pwede nating kuhanin, pwede nating gamitin sa pangsabaw, or kapag may lilinisin tayong isda, ay pwede nating itong gamitin, itong hugas bigas. Kasi pang ano, pang alis yun ng lansa ng mga isda or kahit anong ano, kahit panghugas ng mga karne, ganun. So ayan, ang gagawin ko ditong pagtutubig, dahil apat na gatang, apat na takal, apat na baso din ng tubig ang aking ilalagay. Hindi siya masyadong punong-puno. Ayan. Dahil nga ito ay ano na, kumbaga natakal na to at na ano na, ito yung pamamaraan kung gusto mo na maging perfect or <laughs> perfect, maging perfect yung pagkakaluto, yung mga ayaw ng malalata o ayaw ng mga malalambot na kanin. Ayan, ang ginagawa ay tinatakal. Pwedeng ganito din. Yung iba ganito din, tinataka, inaan sa guhit ng palad. Ayan. At pwede rin naman na ano, yung hahaluin mo siya, ayan. Pag maluwag na yung bigas, pag maluwag na yung bigas, ayun, pwede na. Pwede na, hindi na siya ano. Pero, mas ano, mas sigurado yung gawin na lang na, ano, tatakalin na lang yung, pag, yung tubig niya. So, ayan, sa pag, dito na tayo sa kahoy, ayan, dito tayo magsasaing. Dahil sanay sila sa, sa amin kasi, no, ano, sanay kami noon sa mga, ano, ito yung uh, lutuan namin nung araw. Ayan, kahoy. Dahil masarap ang ano dito, masarap ang luto sa lutong kahoy, ang sinaing.
Ayan, siyempre mag-aapoy muna tayo bago natin isalang yung kaldero. Ayan, kailangan ano muna siya, yung nag-aapoy muna yung mga kahoy. Kasi kung ano, para hindi siya maglasang usok. Ayan, meron kami nilalagay na ano, ito, yung butas na yero or palangganang luma, binutas. Binutas sa may puwet ng palanggana. Para yung kaldero, kapag nilagay dito, hindi naman siya yung napakaitim. Kumbaga, ang iitim lang dito ay yung puwet ng kaldero. So, meron ding ito, yung pang-ihip, yung kawayan. Ayan, pwedeng ihihipan mo <laughs> muna yung ano para mag-apoy, para lumakas yung apoy. Ayan, pag malakas na yung apoy, pwede mo nang isalang yung kaldero. Ayan. So, kailangan lagi siyang may apoy para nga hindi maglasang usok. Ayan, ilang pirasong ano lang to makakaluto na. Ilang pirasong kahoy lang to. O ilan lang, tatlo or apat. Makakaluto na tayo ng uh, sinaing masarap na kanin. Ayan, kailangan lagi siyang may apoy para hindi siya maglasang usok. Tsaka ano, napakalaking tipid nito, 'di ba? Dahil punta lang tayo sa bandang gubat, may makukuha na tayong mga kahoy na pwede nang ipanggatong. O, hindi na tayo bibili ng, ng M-Gas or ng shilling. Pwede rin namang shilling. Nagluluto din naman sa shilling yung pang-ulam. Pero yung sinaing dito sila nagluluto sa ano, sa kahoy. Ayan, dahil nga masarap ang luto sa kahoy, lalo na kung ano, yung lalagyan pa ng pandan. Kaso wala eh, namatay yung mga <laughs> pandan dito na tanim eh. So pagka nakita natin na ganito, medyo ayan, kumukulo na, parang hindi pantay, pwede nating balik, uh, pihitin or paikutin yung kaldero para maging pantay yung pagkakaluto ng kanin. Ayan. So ayan, wala nang tubig. Ano na lang to, iininin na lang natin. Pagka iininin na, babawasan na natin yung apoy. Yung mga baga na lang yung matitira. Ayan, para maiinin na yung kanin. At hindi mabigla yung pagkakaluto, hindi masunog yung ilalim ng kaldero, hindi siya magtututong. Ayan, luto na. Luto na ang ating masarap na sinaing sa kahoy. Ano, ang bango-bango. Ang bango, ang bango-bango niya at ang sarap na niyang kainin. Ayan. Ayan, luto na ang ating sinaing. Pwede na tayong kumain. Maraming salamat po sa inyong pagsama. See you on my next video. Bye! Ingat po tayo lahat. God bless us all. Keep safe, everyone.